Wara na naman akong panira. Ay, ultimo na naman. Kaya magduman kay Padi ito para makakuya lamang ki panira. Maduman daw ako. Kaso madikloon, baad turog na ito. Pero dumanon ko lugod para makasiguro ako kung baad lamang igwang pagkaon doon, makikaon na lang ako. Pero di ako mataram kung niyaon na ako duman sa inda ta baad to taguan na naman ako. Ano daw ngani ako. Siiripon ko lang kung nag-ano. Lintiasan, may nagakaon, masiram man ang pagkaon kaini. Tuyo. Garo muya kaso kung pag nag-apod ako sa portahan, baad magdulag ini, bata nagtatago ini si Padi. Siiripon ko lang. Tiyambawon kong umali. Kasiram kaini ang panira ko. Maray nga, kung anion na naman si Padi, lintiasan, ubos na naman ini, oh. Kaya dai ko lang pigparabigay ang bitter na ito, sa lintiasan. Wala kasi natatadang pagkaon pag anion ito digdi, kaya iubos na nga. Maray nga ta medyo matanga na, wala na ito. Masiram yung tuyo, linandag pati. Asa may pigparataram si Padi. Di na ako nag-ubos kan panira niya. Pag una gayod niya, ako ang pirmi nag-aubos, aber. Ngunyan, umali ka sana diyan sa pagkaon mo. Minsan ang sako, paano daw yung mapali si Padi ngunyan? Ay, aram ko na. Mabusis na lang ako. Para pag nagbusis ako, maduman sa kusina. Tapos, babayaan niya ang pagkaon niya. Si iba na naman. Si iba na naman. Mataram an, ini mas masana ang giikos. Kaya di man kuya na, ako na naman nagkastog ka. Bosisan ta daw kay ikos. <laughs> Para umali na sa lamesa, mabugtian ta na. Meow. Meow. Lintiasan, garo pa maikos sa kusina. Bata dakul pa ito sa tuyo duman, lintiasan. Baad kaunon man sana ito, baad kaunon. Sayang. Hilingon ko daw sa bahay. Kaunon ito. Wala ako kayong panira sa aga.
Wara, ay tamang-tama ta uminhali. Maray ngani ta uminhali, minsan ka, padi, sakuya na ining tuyo mong masiramon. So, makatukot ako. Namati ko sa pigataram mo. Pigtaguan mo pa ako pagkaon, aber daw niya. Sakuya ini ngunyan. Sakuya, pabalik ko. Pabalik. Yasan sa tuyo kong panira, hain na daw digdi. Ano yung palan digdi ang ikos na? Ano yung palan digdi si ikos sa lamisa? Nagduman ako sa kusina, wara man palan ikos duman. Ay.